Ano po, ako po ang nanay dito ni Biang.
Oh, Lolo Totoy ang pangalan ko doon.
Ako si Senen Dimaguila, veteranong scriptwriter dahil more than 30 years na ako nagsusulat.
May dalawang apo ako na pumanaw na. Yun ang istorya.
Eto kasi, na ano ko to na may batang na panood ko. Nag-FB kasi ako pag wala akong ginagawa. May napanood ako na bata dumaan sa wall ko. Ayun, si Biang.
Well, yung character siguro na lasenggong ano na wala nang pag-asa sa buhay na nabuhayan. Sana'y mabuhayan.
Ay, tuwid na tuwid pa.
Ay, tatlo ata naman panlakad mo.
Ay, tatlo nga ay.
Biang, pwede kami humingi ng tulong sa'yo?
Anong ipapagawa niyo?
Well, ano naman kasi, I make it a point kasi na pag gumawa ako ng kwento, may mapupulot yung mga manonood. I make it a point na bago ko gawin yung kwento, hinihingi ko yung tulong ni Lord na hindi isip ko yung gumagala, kundi yung kanyang wisdom. Gamitin lang niya akong instrumento para maipahayag niya yung kanyang gustong iparating sa mga manonood. Ganon.
Gusto kong gumawa ng ano, ng istorya na ang mga gaganap dito yung mga kasamahan dito, na mga taga-showbiz din, na mga walang ginagawa.
Group effort. Since wala namang ginagawa yung grupo ng mga veteranong manggagawa ng industriya na buo sa pagkukwentuhan na gumawa na lang ng gumawa ng mga kwento na
Ang sabi nga nila, the scales of divine justice always balance. If not here, then hereafter. So, kakarmahin ka pag may ginawa kang masama.
Isang lolo na masyadong dinamdam yung pagkawala ng kanyang mga apo.
Bagay po to kay Direk Leo talaga.
Oo. Eh, so sabi ko, sino pa ba ang natitirang kung pwede sa ngayon na, kumbaga, veterano na pwede sa lolo? Si Direk Leo, ay barkada rin namin. So ayun, nabuo na nang nabuo ang mga kwento namin. Siguro yung aming final episode, kaya ba nung aktor na gampanan yung karakter na isinulat ko? So, in a sense, pinili siya kasi, ops, bagay dito si Brother Res Cortez. Eh kasama naman, nagkataon, kasama namin, grupo namin, barkada namin, may kanya-kanyang lesson eh. Pero para bang ang mensahe nito is, kaya ang title niya is Biyang Anghel sa Lupa. Yung bata sa kanyang, bilang isang batang walang muwang sa mga nangyayari sa mundo na, kumbaga, hindi niya alam yung mga nalalaman ng mga tatanda. In her innocence, hindi niya na, ano, nakakagawa siya ng kabutihan sa kanyang kapwa. O sana, magustuhan nila, panoorin nila kasi may mapupulot na aral dahil ito'y, kumbaga sa nga, panahon ngayon kasi it's between the battle between good and evil. So, pinilit namin ilarawan dito sa mga kwento namin na in the end, nananaig pa rin ang kabutihan. Although, ang mga tao nadadala ng tukso, kaya sila nakagagawa ng masama. Pero in the end, kapag inakay mo siya sa tamang direksyon, magsisisi siya at gagawa rin ng kabutihan.
Pag naniniwala ka, edi mangyayari yun. Pag pwedeng mangyari, gawin mo.
Tinatanong ko po kayo kung bibili po kayo ng suman.
Hindi ako bibili ng suman. Sa iba ka na lang maglako.
Sige po, sir, pero kung ano naman pong binabalak nyo, wag nyo na pong ituloy. Pwede naman po kayong humingi ng tulong sa Diyos, sir. Sa lupa,
Medyo pumunta kami sa bahay ni Bayang.
Ito na po yung report card ko po. Ikaw na puso mo'y pag-ibig.
Oh, mabuti pa ano.
Yun po, oh.
Kung bakit ako nag... Kung gaano kahirap at kung gaano kasakit yung mawalan ng... Yung... Ah!